Alam mo, kanina lumabas ako. Napunta ako dun sa may kanto. Tapos may mga babae nakatambay. Tapos tinanong nila ako. Sabi nila, "Kuya, Acro ka ba?" Di, siyempre, sinagot ko, "Oo." Sabi nila sa akin, "Pag mga Acro talaga, gwapo."
Sus, binobola ka lang nun, naniwala ka naman.
Ba, oo, babae nagsabi nun eh. Di ba? Pag mga babae, laging tama.
Ayaw, di ma.
Op, syempre, hindi natin makakalimutan. Huwag mo muna i-scroll. Shoutout muna natin. At nakakatuwa lang na malaman, dyan sa Cavite ay may nanonood sa ating mga kapatid. Maraming maraming salamat sa suporta. Shoutout Castillon Homes Chapter. Regards sa buong tropa dyan, sa mga kapatid at sa lahat ng opisyales, especially kay Master Keeper of the Wealth, kay Brad Aaron Patitico Moises. Long live, maraming maraming salamat, brother, sa panonood ng aking video. Salamat sa suporta. At kay Mano Ulysses Sales, ayan. Salamat. At kay Brad Mark Games. Ayan, nakasama ko to sa Kuwait Council at isa sa mga matitikas na naging VGS ng Kuwait Council sa Kapa Chapter. Ayan. Miss you, brother. Maraming maraming salamat sa panonood at sa suporta. Kay Brad Mark Anthony Diaz ng Kappa Upsilon Di Mabua, Surigao City Council. So, eto ang kanyang logo. <laughs> So, yun lang. Hanggang dito lang ang aking video. Maraming maraming salamat at iwasan lagi ang magalit. Lagi maging positibo. Angat mo, ipakita mo araw mo ito. Long live! Peace!